Hello guys, Kuya Ken nyo nga pala. Another day, another ghost story. Ang kwentong ito ay hindi kathang-isip, isa ito sa mga misteryosong karanasan ng aming pamilya. Si Lolo, napakamasayahin, joker, makulit, at very close sa amin, lalo na sa mga bata. Siya yung tipong kahit ilang beses nang naaksidente, ilang operasyon na ang dinaanan, open heart surgery, nasagasaan, revive sa E R, ay lumalaban pa rin. Biro pa nga namin, parang pusa si Lolo. Baka lang nga naubos na yung siyam na buhay niya. Pero dumating din ang araw. Na-admit si Lolo sa isang ospital sa Davao City. Yung katapat nito, isang mall na dalawang letra lang ang pangalan. Alam nyo na siguro. Nasa I C U si Lolo nun. Galing siya sa operasyon. Sa kwartong dapat paglilipatan sa kanya, nandoon si Mama, nakaabang habang nire-revive si Lolo sa operating room. Habang naghihintay si Mama, napansin niya na may anino, isang shadow figure na tila nakatayo sa labas ng pinto. Kita raw yung anino sa ilalim ng pintuan. Sinabi pa ni Mama sa asawa niya, "Paki-check nga. Kanina pa nakatayo yan dyan, baka doktor or nurse." Pero pag open ng pinto, walang tao. Pagkalipas ng isang minuto, isang minuto lang, tumunog ang telepono. Tumawag ang doktor. Patay na raw si Lolo. Tinanong pa ni Mama kung may doktor ba o nurse na dumaan o tumambay sa labas ng pinto. Sabi ng doktor, wala, walang kahit sino roon. Habang nangyayari ito, ang lola naman namin nasa Canada, kapatid ni Lolo. Pero habang naka-video call siya kay Mama, bigla raw siyang lumabas ng bahay para magtapon ng basura.